Connie, katulad nung nasabi ko sa iyo kanina, nasa alarming stage na ang blood count ng bata. Ang fever at chilling na sinabi ni Julius ay simptomas na any moment maaaring pumutok ang appendicitis. Kailangan madala na agad yan sa ospital. Baka kailangan operahan na yan.
Yes, Doc. Julius, meron bang kapote o kaya jacket si Lito?
Pare, may bagyo ba?
Wala. Huwag niyong pansinin yon. Ang mahalaga, umiinom tayo.
Ayaw ba talaga uminom, Jaime?
Huwag na muna.
Alam mo, Jaime, kapag ganitong umuulan, ay,
Teka. Oh, sila ko dito ah. Ba't sumugod sa ulan? Uy!
Connie!
Connie, bakit?
Kailangan namin dalhin si Lito sa ospital. Nag-aalala si Dr. Policarpio sa kalagayan niya. Mataas na ang blood count. Kaya kailangan na siyang operahan. Ito nga, giniginaw na yung bata.
malabo mo na mailabas yung bata. Wala na maglalabas na sasakyan dito sa atin. Eh, hanggang bewang na yung baha doon sa labasan eh.
Meron ba kayong mga gamit sa clinic?
Oo, meron. Bakit?
Kaya, bigyan mo siya ng Demerol, 50 milligrams IM.
Opo. Si Jaime? Doktor?
Pero, espesyalista sa yung bang sakit sa utak? Yung bang neuro...
Neurosurgeon?
Yun nga.
Connie, will you assist me?
Mabuti tumila ulan. Ayun oh, kita na ang buwan.
Isipin na lang. Naging katukatulong lang namin siya sa klinika. Bakit ho nagkaganon?
Mahabang kwento ko ni. Si Jaime may inoperang bata sa Cebu. Yun ay namatay. Sa kanya sinisisi yun. Yung bata eh, malapit sa kanyang puso. Kaya masyado niyang dinamdam. Kaya yun, nauwi sa painom-inom.
May pamilya ba si Jaime sa Cebu?
Yung pa nga isa eh.
Kala ko lasenggo lang yung pala, doktor.
O hindi ba? Hindi lang yon. Major pa sa army.
Boss, sandali lang ha, sandali lang ha. Sandali lang. Jaime.
Oy, Pekto, ang bigat pala nitong kaibigan mo. Wala ka malang nababanggit sa amin.
Mamaya na lang, Maring Pilar ha. Jaime, tingin mo to. Ayun kay Dr. Romero, kaya niya raw nagawa yun dahil professional jealousy. Kaya niya nalason yung batang inopera mo. Mahirap din kalaban niyang konsensya eh. Pero alam mo, Jaime, nung mabasa ko yan, hindi ko malaman kung tatalon ako, kung anong gagawin ko sa tuwa. Alam ko naman kung gaanong hirap ang dinanas mo sa pagpasa ng problemang yan. Pero ngayon, Jaime, malaya ka na.
Magandang araw sa'yo, Major.
O, Sarge.
Sarento, naligaw ka.
Hindi, talaga sinadya ko si Major. Eh, galing kasi ako sa ospital eh. Okay na raw ho yung anak ko. Pwede na raw hong ilabas. Eh, marami pong salamat, Major.
Ah, walang anuman, Sarge. Sarge, maaari sana eh. Baguhin mo na ang mga inaasal mo.
Wala na ho yun. Pasi na ho yun. Eh, Major. Eh, pambawi.
Jen, saan ba dinampot to? Divisoria o Balintawak?
Pekto, parehas na ako ngayon.
Biro lang.
<laughs> Bossing, Tuloy, tuloy.
May tama si boss.
Ito. Sa itaas, taas. Dali kayo. Oh, doon ka sa kwarto. Sa kabila.